Nagwawalis ka rin dyan?
Naglilinis ako dito, oh. Kalat ka ng kalat, oh.
Nagwawalis ka dyan eh, tapat nga namin yan. Dapat ako na
Yun nga, Mary Pe, tapat nyo, linis ko eh. Alam mo kung bakit bumaba? Kasalanan nyo!
Ay, nako. Init talaga ng panahon ngayon. Wala ka. Oh, grabe talaga. Bukas yung TV. Mapalagpas ko yung TV. Nagbukas lang yan eh. Pero yung kalat dito, ang dami oh. Ano meron ngayon? Wala man lang naglinis dito. Kabisit. Orat. Ay, nako. Ito pa, meron pa dito. Ito talaga. Kaya?
Wala talaga.
Nagwawalis ka rin dyan?
Naglilinis ako dito, oh. Kalat ka ng kalat, oh. Balatuba talaga.
Di, ba't ka naglilinis dyan ya?
Garapal!
Bakit?
Wala ka talagang respeto sa kalikasan. Nakita mo nagwawalis ako dito, nagkakalat ka.
Okay lang yun, ya. Itapat naman namin yan. Ba't nagwawalis ka dyan?
Wala kang modo. Wala talaga.
Ba't nagwawalis ka dyan? Eh, tapat nga namin yan. Dapat ako na
Yun nga, Mary Pe, tapat nyo, linis ko eh.
Patay tayo.
Hindi mo nakita na nagwawalis ako. Na, yung kalat mo talaga nilabas mo pa dito para ipapawalis mo sa akin?
Hindi ya. Kukunin ko naman eh. Winalis ko lang pala.
Garapal! Garapal ka!
Napakasar
Eh, yun yung mga klase ng mga tao na walang dulot sa kalikasan eh. Alam mo kung bakit bumaba? Kasalanan nyo!
Ay, kasalanan.
Kaya mo, kunting ulan, baha. Bakit? Kasi kalat kayo ng kalat ng basura na imbak ka sa kanal.
Teka lang, ya. Ang dami mo naman sinasabi. Nagwalis lang naman ako. Eh, Liligpitin ko rin naman yan.
Garapal ka! Nakita mo nagwawalis yung tao, kinakalat mo. Anong klase? Anong gagawin ko dyan ngayon? Na, wala na. Ibis na natapos ako sa walis ko, dinagdagan mo pa.
Sige na, ya. Wait lang ya. Winalis ko lang yan, nilabas ko lang saglit, tapos lilinisin ko na para wala ka nang gagawin dyan.
Hindi! Nagwawalis ako ng una, kita mo nagwawalis yung tao, nilabas mo yung basura mo, sasagot ka pa.
Hindi ko naman alam na nandiyan ka sa labas eh.
Walang mudo.
Pasensya na, Pasensya na yan. Pasensya na.
Bastos ka talaga.
O sige na, para hindi na tayo nagtatalo pa. Ibabalik ko na lang yan dito kalat na to.
Dapat lang, ibalik mo yan dyan. Nakita mo, una, nakita mo ako nagwawalis, nilabas mo, pinabayaan na kita ng una, dumalawa ka pa, abusado.
Sige na, babalik ko na lang.
Garapal, balatuba, walang mudo, bastos.
Okay na, okay na, okay na, okay na. Kukunin ko na lang yung mga kalat dito.
Grabe ka.
Ano ba yan?